No, andito kami sa may entrance ng papuntang market, palengke. Mga kulitos, ang daming sasakyan, no?
Wow.
Anong meeting kaya dyan sa baba? Bakit, ano? Yan, maulan hapon ngayong gabi, ay ngayong hapon. Maulan mga kababayan, no? Andito kami sa may city ng Baguio. Oh, ano? Yan ang City Hall ng Baguio. Ay, nakaparada mga kapulisan natin.
Yes!
At umikot kami kasi linagyan naman kasi nila ng barandra yung ano doon sa may shortcut, eh mas lalong traffic tuloy sa ginawa. Ayan o, andito kami sa may entrance ng papuntang market, palengke. Mga kulitos, ang daming sasakyan, no? Anong meeting kaya dyan sa baba? Bakit, ano? Traffic dito, ang daming sasakyan, no? Oh. Ay, awan.
What?
Grabe, oh. So, yan, may binabalang kami dyan na items sa may Maharlika, pero kami umikot. Kaya kala ko pwede doon dadaan sa may shortcut sa baba. Eh, hindi naman. Kaya nagkaganon, traffic tuloy sa ginawa lahat. So yan, nandito kami sa may paradahan ng Asin, Dominican, Pinsao. Ayan, lumipat lahat dito. Oh, may San Luis pa dito. Ay na. Ay, nako. Oh. Nandito yung mga taga San Carlos. Kasi ito, ano ito eh, disposan ng mga gulayan ito mga kulitos, mga master. Dito talagang nagdi-dispose yung mga gulay, mga saging, mga iba-ibang klaseng mga gulay.
Wow.
Basta galing sa baba. Yan, doon din nag-dispose. Doon mga nagpaparada yung mga trucking nila. Kaya iwan ko lang ngayon kung saan nila ipinaparada yung mga nag-ano ng gulay. So yun lang mga kulitos, sinispatan lang natin para i-ano natin, upload natin ang mga kalagayan dito sa may sentro ng City of Baguio. So yan, umikot kami.
Yes!
Andito na kami sa may harapan ng, malapit na kami sa harapan ng Abanao Square.
Wow!
Ayan o. So, labas na kami dito. So andyan yung kasama namin nag-aantay.
Nasaan na kaya yun? Ayan. Mo, traffic. Yan, mga kababayan. Ispatan natin dito. Dito, hindi tayo nag ano dito kanina. Pero i-video natin para hanggang doon sa pinag-video natin. Labas na tayo ng Bokawkan, mga kulitos. Sana'y ano man lang, slight ang traffic. Para maganda ang caption ng camera natin. Oy, ako. Nagpigsa ti todo kayo yan. Akala ko eh hindi na umulan. Ito, Bokawkan Road na ito, mga kakulitos. Bokawkan Road. Mula ng Maharlika, Abano Square, paakyat ng City Hall. Ayan, Bokawkan Road ito. Papunta tayo ng Naguilian Road. Dito tayo dadaan kasi binanandraan ng papuntang Asin Road yun. Ay, ano, market, palengke. Kaya dito tayo dadaan. Hindi alam ng mga iba, kaya dumaan sila doon. Ayan. Wow. Wow, wow, wow. Magalaw yung camera dahil hindi maganda yung ano. Alha. Dito na lang tayo sa may Naguilian, mga kakulitos. Ay, ano, papuntang Trinidad. Oh, traffic pa rin ang Bokawkan, no? Ay, dito lang. <coughs> So, yan lamang po, mga kakulitos. Dito na natin puputulin yung ano, video natin. So, yan. Huwag ka lang kalimutan paki-share, paki-like and comment and subscribe, mga kakulitos. Ayan. So, maraming maraming salamat sa mga nagsusubaybay. Bye-bye, bye-bye. God bless.